Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa Miss Eco International 2025. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat, guys, sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat, guys, sa inyong lahat. Syempre, usapang reaction tayo ngayon dito sa Miss Eco International 2025. So, ayun nga, finally, natapos na siya at congratulations sa atin lahat dahil wagi si Miss Philippines! Yay! So, yon. Talaga naman nakita naman natin kung gaano kagaling ang ating pambato. 'Di ba? Sinasabi ko naman yesterday, from the beginning pa lang, nakita na natin yung galing niya, kung paano to rumampa, kung paano niya ipiniresent yung sarili niya. So, nasa organization na lang at nasa mga judges kung makikita nila at ibibigay nila sa atin ang title ng Miss Eco International. Pero in fairness naman doon sa organization, talaga naman walang bias na naganap dahil nakita naman natin na naging fair sila sa lahat ng kandidata. At hindi lang yan, talagang paborito talaga nila si Philippines na ipanalo sa pageant na to. <laughs> Charot! So, yon. So, talagang wala akong masabi. Basta magaling ang kandidata mo, kayang manalo, di ba? So, isa to sa mga masasabi kong maganda ang ipinakita ng Miss Eco International dahil mag-aangat ang pageant nila dahil ipinakita nila sa tao na wala silang bias. Alam ko na meron silang mga nakikitang mga kandidata na gusto nila manalo, pero naging fair sila doon mismo talaga sa actual pageant. At yun ang ipinanalo ni Alexie, di ba? Kasi sinabi ko naman kahapon eh na once na makarating yan sa top 5, panalo yan. And then natutuwa din ako kasi lahat ng mga binanggit ko yesterday na kandidata na possible na manalo ay nakapasok sa top 5. Nalaglag lang si Venezuela, di ba? So, yon. So, nandoon, sinabi ko nga na isa sa mga nakikita ko si Ukraine na talagang pwede din talagang magwagi dito sa ano na to, sa pageant na to. At ayun, naging second runner-up pa. And then nakita ko din si Miss USA, si UK, 'Di ba? Sinabi ko din. At saka si Indonesia, nagagandahan din kasi ako kay Indonesia. Saka maganda din talaga yung performance na pinakita niya. At ayun, mga naging runners-up sila. And then sinabi ko rin yesterday na syempre uunahin na natin si Miss Philippines na possible naman talaga na pwede talagang manalo. At ayun, siya ang nagwagi. So sa lahat ng mga nakita ko yesterday na binanggit ko, kahit panoorin nyo uli yung vlogs ko yesterday, ayun, silang lima pumasok sa banga. Charot! So yeah, so sobrang happy ako kasi nabigyan ng katarungan ang lahat ng paghihirap, sakripisyo ni Alexie sa ginagawa niyang paghahanda sa pageant. Alam niyo, sa totoo lang, lahat naman ng kandidata natin talaga nagpi-prepare ng maayos para sa pageant. Kaya lang, ayun, may mga organization lang talaga na <laughs> hindi talaga nila pinapanalo, di ba? Pero in fairness naman sa organization ng Miss Eco International, ay ibinigay nila sa Philippines yung dapat nating makuha. Last year, nag-first runner-up tayo kasi si Kathleen Payton ang magpuputong ng coronas doon sa ano, sa tawag dito, sa bagong reyna. Eh parang feeling ko hindi talaga sila nagbibigay ng back-to-back. Ang binibigay talaga nila ay every other years na pupunta sa Pilipinas. So ito yung ikatlong pagkakataon na nanalo na tayo mula nang sumali tayo dito sa Miss Eco International. So may tatlong reyna na tayo at isa pa, the first Black Beauty na nanalo ng Miss Eco International ay si Alexie Brooks. Yes! Kaya nakakatuwa. So sobrang double celebration. So yon. So for sure yung lola ni Alexie ay isa doon sa mga nasayahan. So punta naman tayo doon sa ano, punta naman tayo doon sa naganap na production. Sa production nila, sobrang okay lang. And then yung national costume ni Alexie na talagang pa-eagle, di ba? So, grabe. Very strong eagle dahil nanalo tayo ng Best National Costume kung saan nag-back-to-back tayo. Kasi last year, winner tayo sa Best National Costume and this year uli, winner uli. Kaya mabuhay ang Pilipinas. And then, ayun. So nakita din natin kung paano niya ipiniresento. Sobrang lakas, sobrang tapang na yari ni Tata. Nakalimutan ko yung apelyido. Pero ayun. So sobrang natutuwa ako kung sino man yung gumawa ng national costume ni Alexie Brooks. Sobrang detalyado, panalo. And then, plus, nandoon din na talaga naman medyo kabado tayo sa, ano, sa pagtawag ng mga finalist nila kasi sa totoo lang medyo ang hirap ng ano, ang hirap ng pageant na to kasi kung iisipin mo top 21, then top 11, then top 5. So <laughs> medyo talagang kakabahan ka. Pero kumpiyansa naman ako kay Alexie kasi maganda din yung ipinakita niyang evening gown. Ay nako, bongga. At Ang ganda nung styling, ang ganda nung mga pinandamit sa kanya. So doon nakita ko na parang, ay wow, caring-caring talaga ni Alexie. And then, naging madali sa kanya ang pagtalon. Then, sa top 11 nagkaroon ng Q&A. Oho. So alam naman natin na may dalawang beses na Q&A dyan. So walang duda kasi tulad nga ng sinabi ko, magiging madali lang sa kanya talaga yung pagpasok sa top 5 kapag may mga ganitong Q&A kasi alam naman natin na magaling naman talagang sumagot ang Alexie. So kailangan lang niyang pag-ingatan yung performance niya. But nagawa naman nila ng tama kasi di ba sinabi ko nga walang kulang sa performance ni Alexie, sobra pa nga. So kumbaga parang nagawa niya yung dapat niyang gawin. And then ayun, naging madali sa kanya ang pagtalon dito sa top 11. And then ayun, so sa Q&A, nakita naman natin kung paano niya sinagot yung about sa passion. At ayan, passion statement, <laughs> di ba? Sobrang talagang umarangkada siya doon at naitalon niya ang kanyang pwesto sa top 5. So sa top 5, ayun nga, pumasok nga si USA, isa din niya sa mga nakikita ko. Si Ukraine, kamukha siya ni Chantal. <laughs> Chantal Smith, no? So, yon. And then, nandyan din si United Kingdom na nawala ang ganda nung gabi ng coronation. <laughs> Charot. Nawala yung ganda niya kasi parang hindi bagay sa kanya yung color green <laughs> na gown, di ba? Yung emerald green. Parang nalamon yung ganda ni United Kingdom. Pero parang feeling ko, kung nag-iba siya ng gown, like example, white or red, lulutang yung beauty niya or yellow. Pero emerald green, parang nakain yung ganda niya. Hindi ko lang alam ha, kasi sa TV kasi ako nanonood eh. Hindi ko lang alam kung sa person ganun din. Kasi yung mga ganyang color, una madilim. Nagiging madilim yung mukha ng kandidata. Tapos, hindi ko talaga type yung emerald green pagdating sa evening gown. So, maganda yung color na yon pero parang madilim kasi yung stage. Oo. So, yon. And then, <coughs> sino pa ba? Indonesia. Nako, si Indonesia magaling din sumagot. Medyo kinabahan din lang ako kay USA, Indonesia kasi medyo magaling talaga silang sumagot. At ayun, <laughs> medyo nakakaloka. And then, sino pa ba? Si Venezuela, medyo nanghinayang ako kasi nalaglag siya, no? So, nawala sa eksena. Anyway, masaya sana kung nakapasok din si Thailand sa top 5 kaso walay. <laughs> Ganon. At Ayun, so gusto ko din yung host. Oho, yung host, masyado siyang prangka sa sinasabi niya. <laughs> Masyado siyang prangka sa nararamdaman niya. So, katulad ng na-amaze siya sa sagutan ni Alexi doon sa question niya. Talagang ando doon na "I love your answer." <laughs> Yung mga ganon. At saka, very open. Kaya lang minsan nakakaloka siya dahil, ano, tawag dito, ang kulit, ang kulit niyang host. Pero magaling, magaling siya mag-host. Yung music, yes, naiintindihan ko kung bakit niya nire-request yung pa-suspend na music. Dahil gusto niya siguro mas suspend. Hindi ko lang maintindihan yung DJ, bakit wala silang mga ganun suspend music. Dapat ito yung mga music nila, chine-check nila, and then yung lighting, medyo madilim yung lighting nila, no? And then yung stage, maliit yung stage, pero okay din naman. So, yon overall, eh, gano'n naman talaga sila kahit nung last year, eh. <laughs> Di ba? So, overall, okay lang din naman ng Miss Eco International. So, sana umangat pa konti. Naloka lang ako doon sa honor, sa organization, kasi yung nagbigay ng sash sa runners-up etong si, ano, si tawag dito, si reigning queen, <laughs> pinagalitan niya kasi bakit hindi daw sinuot. Tama nga naman, bakit mo naman ilalagay sa kamay yung ano, yung tawag dito, yung sash? Dapat nilalagay yon dito sa dibdib na kasi runners up na sila. So, eh ano naman kung yung gown ay ano, eh tapos naman nang i-present. So, dapat nilalagay yan dito para makita kung ano siya. So, fourth runner-up si UK, si United Kingdom, and then runner-up si UK, third runner-up naman si USA, second runner-up naman si Ukraine. And then eto, dalawang nag-last two standing, Diyos ko, syempre naloka siguro talaga yung bansa ng Indonesia at bansa ng Philippines. So, yon. So, ang saya lang nung last two standing. Pero kasi magkaibigan naman talaga itong si Indonesia at saka si Philippines, di ba? From the beginning pa lang with Thailand. And then, masaya lang ako kasi at least silang dalawa ang nag-last two standing dito. So, parehas Asia na dominant talaga. At ayon, nagwagi ay si dan, Philippines. Yes, laban kay Indonesia. So, sobrang saya ko. Kasi, sa totoo lang, medyo parang maluloka ako kung ginawang first runner-up si Alexi tapos title si Indonesia. Pero in fairness kay Indonesia, magaling din sumagot si Indonesia. Yung tipong kakabahan ka na baka sa kanya mapunta ang corona. Hindi naman siya basta-basta lang na parang sasabihin mo, ay hindi, si Indonesia mananalo dyan. Kasi parang magaling din talaga yung sagot ni ano eh, ni Philippines. In fairness talaga kay Philippines, sobrang ang ganda ng sagot niya.
So yon. So ako ang naiisip ko lang kagabi dito, maaaring yung organization ay mapili nila si Indonesia. Pero kasi naging ano talaga sila, nag-base talaga sila. Etong pageant ng Miss Eco International, nag-base talaga sila kung sino talaga yung pinakamagaling sumagot. Nag-base sila doon sa Q&A ng mga kandidata. Hindi sila nag-base doon sa beauty. Kasi may ibang pageant na nagbe-base talaga sila sa beauty, pero eto kasi nag-base sila doon sa galing ng kandidata kung paano niya i-deliver yung sinasabi niya, di ba? So yun, kaya natuwa ako dahil naging patas sila sa galing ng sagot ng mga kandidata. So sa madaling salita, para sa mga nakakaintindi o hindi pa nakakaintindi sa pageant, ang pageant ng Miss Eco International ay nagba-back to zero sila doon sa Q&A. So yon. So doon talaga sila kumukuha ng galing. And then, in fairness naman kay Alexie, from the beginning pa lang, nakita na natin yung performance niya, nakita na natin kung paano niya talaga ilaban ang bansa natin, nakita natin kung paano niya talaga ginalingan <laughs> yung bawat aspeto ng pageant. At kudos din naman sa organization ng Miss Eco International, patas sila sa lahat ng kandidata. At plus, congratulations syempre doon sa Team Alexie at saka doon sa kanyang team na tumulong kay Alexie para dito sa laban niya sa Miss Eco International. Kung sino yung nagturo sa kanya ng makeup, styling, at saka pasarela, at saka syempre yung gumawa ng national costume, huwag natin kakalimutan. So i-congratulate natin din yung gumawa ng gown ni Alexie, saka yung mga nagpahiram sa kanya ng mga wardrobe na parang gamitin niya dito sa Miss Eco International. So sa buong team Alexie na tumulong sa kanya para dito sa laban niya sa pageant, congratulations sa inyo dahil nagtagumpay tayo ng bonggang-bongga sa laban ni Alexie Brooks dito sa Miss Eco International 2025. So nakakatuwa dahil iba talaga pag ganito yung feeling na ano eh. Iba talaga yung feeling kapag ganito yung resulta ng pageant na alam mo na lumaban yung candidates mo. At doon naman sa nagsasabi na ko, hindi naman mananalo si Alexie, yung mga nambash dyan, okay lang yan kasi ayun yung opinion ninyo. Ayun yung pakiramdam ninyo. Pero sana, sabi ko nga, suportahan na lang natin, di ba? At doon naman sa mga nag-e-expect ng more, tulad nga ng sinabi ko, mas maganda yung wala kayong masyadong expectation more than doon sa sobrang expectation ninyo tapos ang ending wala, di ba? So at least, yung binawasan ninyo yung expectation ninyo, kalmado lang kayo, as long lumalaban yung candidates natin, lagi niyong tandaan, hindi imposible na makuha niya yung corona. Di ba? Katulad ng nangyari dito kay Alexie. So, tiwala. Tiwala and then try our best. So, yun yung ginawa ni Alexie Brooks. And kay Alexie Brooks, you deserve it. Kasi sa mga pinagdaanan mo at para kay lola mo, talaga namang masasabi ko, deserve na deserve mo yan, yung tagumpay na nakuha mo sa Eco International. So, maraming salamat. And then, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.